Bakit karamihan ng laro sa Facebook nagtatapos sa Ville? Bakit yung ibang tao sa Twitter magpo-follow lang, ang daming requirements? Bakit napakaraming Facebook game request? Bakit masakit sa damdamin ang i-unfollow sa Twitter? Bakit hindi pa rin sila makamove on sa...
I'm a liar!
Bakit kapag nag-trending yung pangalan, fame whore na agad? Bakit puro pictures lang yung nakikita ko sa home ng Facebook? Bakit puro may sumpa yung pictures sa Facebook home? Bakit tinatag nila ako sa pictures na wala naman ako? Bakit sila nagpo-post ng mga madadramang status? Bakit nila nilalike yung sarili nilang status? Bakit i-chat ka lang ng kaibigan mo kapag may ipapalike siya sa'yo?
Kuya, palike po.
Bakit ang pangit ng profile picture ko? Bakit ang pangit ng profile picture mo? Bakit pangit yung profile picture natin? Bakit ang ganda ng profile picture mo, tapos yung mga nakatag na photo sa'yo, pangit? Bakit?
I'm a liar!